Hello mga ka Lab Tech, so kumusta na? So ngayong araw na to guys, ituturo ko kung paano natin gawing Bluetooth reciever ang ating keypad phone. So ito guys, meron ako ditong keypad phone na my phone. So para lang to guys sa mga amplifier na walang Bluetooth reciever. So kagaya ng ating ampli ito. Ayan yung ampli ko guys. So wala siyang Bluetooth reciever kaya keypad ang ginagamit ko pang Bluetooth reciever para makapag-video tayo ng hindi gumagamit ng cord. So ayan guys, simulan natin guys. Ayan yung gagawin natin guys, punta tayo sa ating keypad phone. Tapos i-open na natin yung Bluetooth. Ayan, hanapin natin yung Bluetooth. Ayan yung Bluetooth. So open. Ayan, naka-check na siya. Tapos saksak natin tong cord ng ating amplifier. So ayan. Ayan, ganyan lang guys. So ayan. So connected na yung cord ng ating amplifier. So ngayon, punta tayo sa ating isang cellphone. Ito yung ida-drive natin guys. So hanapin lang natin ang Bluetooth nito. So ito yung Bluetooth niya guys.
Nindot man nag-school daghan kag classmate.
So i-open lang natin.
Mag-amiga ay.
So Bluetooth open. <clears throat> Yan, open na yung Bluetooth. So hanapin natin yung my phone, my M2. Ito. Ito yun guys. So click lang natin yan. So ayan. So connect. Yan. Ayan siya guys. Ayan oh, connected na siya guys. So disconnect lang muna natin. Ayan oh. Disconnect muna para malaman natin kung connected. Ayan na, disconnect na sa keypad. So ayan, i-connect natin.
Connect natin ulit. Ayan. Connected. Ayan. So ayan, connected na siya guys. So ibig sabihin, pwede na tayong mag-play ng mga kanta dyan. Gamit lang ang ating itong touchscreen na cellphone natin guys. So ayan. So subukan nating mag video okay. So ito yung ginagamit ko guys kapag nag-video okay ako. Saka para na rin to sa mga amplifier na walang Bluetooth reciever. So bale ito yung Bluetooth reciever natin guys. Ang keypad. Yan. Tapos hahanap lang tayo ng kanta sa YouTube, mga karaoke na kanta. So yun guys, punta tayo sa YouTube. So hahanap tayo ng karaoke song. So yan, search na natin yung kanta dito guys. So search natin. So yan, buti ka pa na karaoke. So volume lang natin yung ano. So ayan. So ayan siya guys. So ito yung kagandahan ng ano guys, Bluetooth reciever natin. So dito lang sa ating keypad. So makaka-video na tayo ng hindi na gumagamit ng cord. So ayan siya guys. Ayan siya. Oh.
Yan yung amplifier natin. Oh. O, di ba hindi ka na gumagamit ng cord? So hassle free ka na. Oh. Ayan sa guys. Oh, di ba? Ayos. Ayan. Pwede ka nang mag video kinang kahit saan mo ilagay. Oh, wala nang cord, cordless na siya. So ayan. So sana nakatulong sa inyo to guys. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-like nyo na rin. At paki-hit na rin ng notification bell mga lods, at para updated kayo sa ating mga bagong tutorial na i-upload guys. So maraming salamat at God bless sa lahat. Okay na.